Magandang tanghali po sa inyong lahat. Dito po kami ngayon sa Tulunan, sa Purok Dos. Dito po kami ngayon sa pakwanan ni Boss Talyo. So, ang ginagawa ngayon is naghuhugas ng plato.
Oo.
Kasama ko po si Liling na napakagwapong planters dito At si Boy Tondo Kiwi.
Oo. <laughs>
Siya po yung head sa
Head supervisor
po namin ng platos. So ngayon, ako po yung muna yung nag-proxy sa kanya kasi baboy yung ulam namin. Hindi po siya kasi kumakain ng baboy kasi Muslim po siya. So, una pong ginawa namin yung
Yung tarsier.
<laughs> Is linisan po namin para masarap yung pagkain mamaya ni Boss Tondo alias Boy Kiwi. So sa mga nakakilala po sa kay Lily, please paki-follow.
Paki-follow.
Follow sa puwet.
<laughs> And share.